Ang topic ko ngayon sa'yo is teorya ng pinagmulan ng wika. So, may isa tayong part na tinatawag na teorya ng Babel o Tore ng Babel. So, yung Tore ng Babel, ito yung sa simula, may isang wika na sinasalita ng buong daigdig. Sa daigdig, gano'n. Nagkakaisa silang gumawa ng pinakamataas na tore upang kung parang kumonekta sila dun sa Diyos. Eh, ayaw ng Diyos yun. So, ang ginawa nila, so anong ginawa ng Diyos ay, kumbaga parang kinidlatan niya yung tore. So, kaya kasi nagagalit yung Diyos kasi may mga matatanda doon na nanonood na sila na may gumagawa ng tore para kumonect doon sa Diyos. Ang ginawa, may nahuhulog sa sobrang angal, sobrang taas na ng tore, may nahuhulog ng mga tao. So, yung mga tao nahuhulog namamatay. So, yung mga nagpapagawa no, walang pakialam. So, nagagalit yung mga ng Diyos. Ginawa, yung Diyos, kinidlatan niya yung tore. So, yung tore sumabog. So, nangyari, ah, yung kinidlatan niya na yon, ang ginawa pa niya, ay hindi, hindi niya pala kinidlatan. Um, iniba, ang pinarusa niya ay kasi nung panahon na yon, iisa lang yung lengguwahe. So, nung nagalit na yung Diyos, ang ginawa niya, iniba niya yung mga lengguwahe ng mga tao para hindi sila magkaintindihan. So, mangyayari no, sa hindi sila magkaintindihan, wala mabubuong tore. Kasi hindi nga sila nagkakaintindihan eh, di ba? Iiba yung lengguwahe nila, di ba? Ganon. Naintindihan mo ba?
Mm.
Meron tayong pangalawa, teoryang Bow Wow. O, ano yung teorya ng Bow Wow? Ito yung wika na ginaya ng mga tao mula sa mga tunog ng mga hayop. O, ikaw, sige, anong tunog ng aso?
Aw, aw.
O, anong tunog ng pusa?
Meow.
Anong tunog ng unggoy? Unggoy.
Haha.
Haha, di ba? So, yun. Yan yung ano, kumbaga may mga tao na may kakayahan sila na gayahin yung lingwahe ng mga hayop. Okay.
Ah, okay.
Okay, I get it. So, meron tayong pangatlo is yung teoryang ding-dong. So, ano yung teoryang ding-dong? Ito yung Ayon dun kay Max Muller, ginagaya ng mga sinaunang tao ang mga tunog na galing sa kalikasan. Ganyan. Kumbaga, yung example yung sa dalispis, sa dagundong, ganyan. Sa pang-apat, ito yung teoryang Yoheho. So, yung Yoheho, kumbaga, natutong, ano, kumbaga parang ito yung natutong makapagsalita ang mga tao sa pamamagitan ng puwersang pisikal. Kumbaga, halimbawa, kinurot kita.
Oh.
O, ouch, di ba? O, ganon. Tapos, yan yung teoryang Yoheho. Kumbaga, sa physical, ay, grabe, ang sakit naman nun, di ba? Nakakagawa ka ng communication.
Okay.
Makapagsalita ka ng mga ganon. Tapos sa panglima, teoryang tararabum de ay. Tararabum de ay. So, teoryang tararabum de ay. So, ano yung teoryang tararabum de ay? Ito yung mga wika ay may ugat sa mga tunog na nalilikha sa mga ritual at sa kalaunan ay nagpapabago-bago ito. Ganon. Sa ritual, yung kumbaga mga indigenous people, di ba? Kapag may kakasal o kaya
May parang pamaniin, gano'n.
ganon.
Okay.
Kakasal, bago sa ikasal, eh, magri-ritual sila, sasayaw sila, magagawa silang bonfire, sasayaw-sayaw sila. So, normal lang yun sa kanila.
Yes, I know that.
Pero pag inano mo yung mga talagang tao na Pilipino, ganyan-ganyan, na hindi naman indigenous people, maninibago sila.
Siyempre mag-aano sila.
Kasi, ganun eh, yung suotan, oo, yung suotan nila, yung kita yung puwet, ganyan-ganyan.
Parang magtataka sila kung para saan yun.
So, hindi yun normal sa kanila, pero normal yun para sa kanila.
Kasi nga sila yung naggumawa nun, sila yung nagsimula.
Oo. Ngayon, eto, meron tayong pang-anim.
Hmm.
Ang tinatawag dyan ay teoryang Pentecostes. Pentecostes. So, ano yung teoryang Pentecostes? So, yung teoryang Pentecostes, ito yung mula sa pagbaba ng mga Espiritu Santo sa mga apostoles at nakapagsalita ng iba't ibang wika. Tinatawag din itong the birth of the church. So, ganyan ganon. Kumbaga, ay nga sabi nga dito, yung mga Espiritu Santo bumaba dito, tapos nag-iba sila ng lingwahe.
Yung ano,
Ganyan. Para makapag-communicate sa ibang tao. Okay?
parang yung kaluluwa niya napunta sa ibang tao, sa ibang Anong tawag dun?
Oo. Oo. So, wait lang, yung teoryang ano, hindi ko alam.
Anong tawag dun?
Pero yung ito, yung una, yung ito, para maintindihan mo, yung teoryang Torre ng Babel. Ito yung, isa, correct. Itong area to nakabilog. Lahat ng mga tao nandito lang, hindi sila nakakalat sa buong mundo. So, pag may nagkasakit sa kanila virus, lahat hawa, lahat mamamatay. So, ang gusto ng Panginoon, ng Diyos, kumalat sila para iwas sa hawa-hawaan ng sakit. 'Di ba? So, ang mangyayari, parang may tawag doon yung parang pollution ba yun? Tawag ka ba sa ganon? Yung mga tao, nandito lang talaga sila. Ganon. Kailangan talaga nila magkalat. So, ganon. So, sa ano, so, ayun, yung pang-anim, yung teoryang Pentecostes. Ito nga yung mula sa pagbaba ng Espiritu Santo dito sa mundo natin, na galing sa mga apostoles, at nakapagsalita sila ng iba't ibang lengguwahe. So, ayun lang. So, yung one, meron pa tayo yung variety ng wika. So, meron tayong isang part ng variety ng wika. Ito yung dialect o dialekto. O, ito yung variety, ito yung variety ng wika, nililikha ng wikang, nililikha ng dimension geographic o wikain. So, ganon. So, yung ano, yung may walong pangunahing wika sa Pilipinas. Ito yung Tagalog, Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Bicol, Samar Leyte o Waray, Pampanga, Pampango o Kapampangan. So, meron tayong pangalawang variety ng wika. Ito yung ecolect or ecolect. Ang tawag doon sa salitang binanggit ay ginagamit natin sa loob ng bahay o tinatawag din itong sinusong wika. So, ano yung, parang gano'n yung halimbawa, yung palikuran. Ano ba tawag ng palikuran? Banyo. Diba? Silid tulugan. Ano tawag doon? Kwarto.
Ano yung una?
Ha?
Ano yung una?
Unang variety?
Ito dito sa
Yung halimbawa ng ano, ng ecolect, ito yung mga ginagamit mo sa loob ng bahay, ganyan. Yung kumbaga halimbawa, palikuran. Ano ba tawag dito? Ang tawag natin sa palikuran dito sa bahay? Banyo. Oh.
Palikuran ba yun?
Tapos, dun sa may silid tulungan, sa silid tulungan, sa silid tulugan, ang tawag doon, na ang tawag natin doon dito sa bahay is kwarto.
Palikuran ba yun? <coughs>
Ganon.
Mhm.
Meron din tayong pangatlong variety ng wika. Ito yung idiolect.
Ang idiolect, ito ay variety ng wikang may kaugnayan sa personal na abilidad ng mga tagapagsalita. Kumbaga, ito yung mga taong kaya nilang gayahin yung mga boses. Kumbaga, Actress Aquino, ganyan, Bimby, Bimby, don't do that, ganon, di ba? So, yung sa may Soko, sa may kay, 24 oras, ganon.
24 oras. Investigador.
Ah, ganon. Tapos, sa pang-apat, sociolect. Sociolect. So, ang sociolect, ito ay nabubuo batay sa dimensyong social o pangkat panlipunan wika. Halimbawa, estudyante, presong wika, ganon. Sa mga bakla, oh, ng mga bakla, ganyan, Jejemon, millennial words. Ano ba yung mga millennial words? Mga millennial, ganyan. FR, FR, fur real, fur real, fur, fur, ganyan, di ba? Sa mga bakla, ayan, Kerry Bells na yan. Diba? Teggy Bells na siya. Kerry Bells na natin yan, di ba?
Carry ko yan. Carry ko yan.
Oh, ganon. Tapos, sa panglima, eto naman yung ethnolect. So, yung ethnolect, ito yung wika ng mga ethnolinguistikong grupo. So, yung, ayun lang, pag ganun siya. Tapos, sa pang-anim is pidgin, o pidgin ba yun? Ay tinatawag sa Ingles na nobody's native language o walang kumong wika ang dalawang taal na nagsasalita. Gets mo?
Yes, I get it.
Tapos, ganun lang siya. Ganun lang naman yung gusto kong malaman mo, gusto kong idagdag sa knowledge mo, gusto kong i-share sa'yo, gusto kong i-share sa'yo yung mga natutunan ko sa teacher ko na yung mga ganong bagay is sobrang importante sa buhay.
I-share.
Kahit mag-nurse ka, kahit ano ba, kahit mag-doktor ka, kasi itong subject na to, ito yung dito tayo gagawing malikhaing tao.
Lahat, lahat, lahat.
Ganon. Wala, mas lalo natin sila mamahalin. Gets mo?
Yes.
Thank you!